Katoliko na. Pero karon nalibog na pud siya, mangutana na pod padayon.
Una sa nga tanan, no, ako si Warren Abali. Usa ko ka dati nga born again, nibalhin og Seventh Adventist. So wala pa ko madungag na katunan sa Seventh Adventist, balik na pud ko born again. Ang ako lang pangutana, Brad Wendell Talibong, kaya na ako'y nakapalibog sa akong hunahuna about sa mga batang gagmay nganong gibunyagan na. Kaya sa balaang kasulatan, si Jesus Christ nagpabunyag, 30 naman ang edad. Pero kung atong basa-basahon gyud ang Bible, wala may bata dito nga gibunyagan kung dili ihalad ngadto sa atubangan sa Dios. Kana og nabay ka doon na kung pangutana ang kung matubag nga mga una.
Okay. Tungod kay ang imong pangutana nakabase na sa Sola Scriptura, Bible alone. Remember, even the word Bible alone does not found in the Bible itself. Halimbawa, makabasa ba ka sa Biblia? Makabasa ba ka sa Biblia o sa ka teksto nga nag-ingon, "Paligo mo"? Wala man. Pero tungod ba kay way mabasang pangligo mo, di na lang ta maligo? Ngaron, nganong ang atong Ginoong Hesus gibunyagan dako naman? Ang bunyag nga nadawat ni Ginoong Hesus dili to pagka-Kristiyanos. Kay kung tanaw nato ang Buhat sa mga Apostoles, ang bunyag ni Juan giusab sa bunyag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang bunyag nga nadawat ni Ginoong Hesus Kristo ni San Juan, ingon siya, "Pasagdira aron maandam." Gipadayag didto ang misteryo sa Santissima Trinidad. Nga sa Santissima Trinidad, mao na gamiton ang bunyag. San Mateo Kapitulo 28 versikulo 19 20. Bunyagi ang tanang tawo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unsa ang sugo? Generic term. Tanang tawo. Ang pangutana, bata, tawo ba? Sumala sa Juan Kapitulo 3 versikulo 6, ang gianak sa tao, tawo usab. Kung ang gianak sa tao, tao usab, ug ang bata tao, ug ang sugo ang tanang tao bunyagan, therefore apil ang bata sa kasuguan.
Amen.
Nga naman, ingon na nga itong Ginoo sa Biblia. "Ayaw niyo pugngi ang mga bata sa pagduol kanako." Ang pangutana, ang bunyag ba makapalayo sa mga bata o makapaduol? Galacia Kapitulo 3:27, kadtong nabunyagan sa ngalan ni Kristo, nagsulob na ni Kristo. Hinumdumin ninyo nga sa Biblia, ang circumcision sa New Testament equivalent na naa sa baptism ni Kristo. Ang circumcision sa una, 8 ka adlaw uman siya gianak, i-circumcise. Karon, Duha ka lain-lain nga sugo nga mabasa nato sa Mateo 16 ug Marcos, Mateo 28 ug Marcos 16:16. Una, Marcos 16:16, ang motuo og magpabunyag maluwas. So, mo na moingon sila dapat dunay pagtuo, tinuod na. Mao nang kadtong laing mga laing relihiyon, ikaw nga na born again o niya nahimo kang Sabadista, then ibalik na born again, kung mugakos ka sa simbahan Katoliko, doktrinahan pa ka, aron mo tuo ka, adi sir bunyagan. Para na sa mga laig tinuhuan nga patuuhon una adi sir bunyagan. Pero ang mga anak sa mga binunyagan na, unsay giingon sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19-20, panlakaw kamo sa tibuok.